Na dami nito?
Nung nakolekt po namin to, ma'am, is nasa 21 sacks po ito.
21 sacks, okay.
Opo, nung ano, 21 sacks and then kinolect na lang po namin sa drum siya. So ito po na ano po.
Sir, para lang, for the record lang, ano po yung nasa loob nung
Puro po mga assorted garbages na contaminated po ng oil.
Ah, yung oil ho, ah, masasabi ho ba natin nanggaling sa Terranova o may iba bang other possible sources nito?
Ah, hindi ko po masasabi ngayon po to sir kung talagang galing po sa Terranova. So ang ah, ano po namin kasi dito, kumuha na rin po kami ng nagkuha na rin po yung aming Marine Environmental Protection ano ng kung sa Terranova po galing yung oil spill na ano.
Okay.
Dahil ah, nakalimutan ko yung term. Ah, yung, yung oil na nasa Terranova is ano, 'di ba? Parang unique, parang makapal daw siya compared sa ano,
Opo, opo.
Sa usual.
mm, sa usual na oil. Kaya doon nyo din talaga madedetermine kung nanggaling nga to sa Bataan.
Pero hindi- wala pa po, hindi pa po namin talaga ma ano siya.
So sir, ito, dito natin yan talaga nakuha lahat. Dito sa Noveleta.
Sa Noveleta.
Ah, dito sa shoreline po ito.
May gantong uri ng cleanup sa ibang mga shoreline na ba o dito?
Meron na po sir, meron na po.
Okay.
So sir, para maliwanag lang, kailan po natin ito na- nakuha?
Last nung ano po ito, July 29 pa po.
July 29.
Ano niya.
Ah, may proper na paraan ba para sa disposal nito? Kasi obviously hindi pwedeng sunugin.
Meron po itong proper disposal, may proper disposal po ito. Kaya po ito eh, ang ano po sa amin is, ganito po, store lang po namin sa cover, then wa- malayo po siya sa ano, para hindi na po talaga, ano, ilagay lang po sa drum.
Closed area.
Sa drum po siya.
Okay.
Okay. Thank you, sir.
Salamat, sir.
Okay.